Na naman tayong pag-uusapan, ano, tungkol dito kay Pulong Duterte. No? Meron kasing CCTV kumakalat. No? Makikita sa CCTV, merong taong kinukulata itong si Pulong Duterte. No? Doon nga sa video, hini-headbutt pa niya yung ano eh, yung lalaki. At bukod doon, may hawak pang kutsilyo, no, na ipinangaambang sasaksakin. Pero kung papanoorin mo yung video, yung kanyang pinangtatama eh yung hawakan ng kutsilyo. Ano na ba nangyari kay Pulong Duterte? No? Yan ang sinasabi ko, no? No? Nagkaroon kayo ng kapangyarihan, dumami pera nyo, no? Lahat inyo na, no? Pati karapatang pantao. No? Itong kinukulata ni Pulong Duterte, eh bugaw po ito, no? Bugaw. Inutusan ito na kumuha ng limang babae at dalhin doon sa isang lugar para siguro mag-entertain, tapos eh ano, alam na, di ba? Nako po. Talagang ano, nakakalungkot itong napapailing na lang ako eh. Mahilig pala sa ano si ano, no, si Pulong, no? Mahilig sa laman, no? Lamang mabuhok. Kasi binubugbog niya yung bugaw eh, no? At doon sa affidavit, kung babasahin mo, eh tungkol ito sa babae, no? Mga babaeng bayaran. <clears throat> At ang gusto pa nga daw yung mga batang-bata. Mahilig pala sa bata itong si Kwan eh. Dumating nga daw yung mga kinuhang babae, nagpartner-partner sila doon. Ewan ano, pero ganyan na ba talaga ang ugali ng mga leader diyan sa Davao City? No? No? Ayan, lumalabas tuloy yung inyong kung ano yung inyong evil side, no? No? Hindi mo lang nagustuhan yung serbisyo na binigay sa iyo nung ano eh, nung bugaw.
Ha? Kinulata mo na, di ba? Ano ang punto natin dito, mga kaketchup? Ito'y mamumuno, no? Ito yung mga matatawag nating politician, no? Na pinagkakatiwalaan ng taong bayan, partikular na dyan sa Davao City. <coughs> Eh, ganito bang mga leader ang gusto ninyo? No? Eh, hindi ko nga ito matawag na public servant eh. Bakit? Eh, kahit nabugaw yan, may karapatan pa rin yan. Yan ay nasa konstitusyon, no? Huwag mo lalabagin ang kanyang karapatang pantao. Kaya tuloy, paano yan? Eh, ang gusto daw niya, ipa-authenticate yung video. Ha? Sino mag-authenticate? Yung nagbigay ng kopya ng CCTV. No? Yung nagbigay ng kopya ng CCTV, tiyak yun, doon yun sa bar eh. Sa bar, no? Buhay pa kaya yun? <laughs> Nagtatanong lang ako, no? Nagtatanong lang ako. Sana buhay ka pa, sir. At medyo ano, February pa pala nangyari ngayong taon itong pangungulata ni Pulong Duterte. No? Doon sa Bugaw. At yan ay ano, no? Itong affidavit na to, ipinablish sa isang social media, no? Na-exploit na nga ito eh, itong mga affidavit na to eh, na in-execute na itong Bugaw, no? In-exploit niya ni Usec Claire Castro, no? Sino pa ba? Yung mga vlogger diyan na ano. Anong remedyo ang gusto mong gawin dito? <laughs> Ang tindi ng ano ngayon, mga kaketchup. Sabi nila, sinisisi nila diyan, yung sabi nga eh, ano to, pakana to ni Bongbong Marcos. Eh, ikaw ang gumawa niyan eh. Ikaw ang gumawa ng kahihiyan na yan, no? At dun sa nagbigay ng kopya ng CCTV, kung kopya nga yun ng CCTV o baka ano lang yun, parang, kasi nung panahon namin, mga kaketchup, nung investigador pa ako dyan sa Parañaque, hindi mo naman agad makukuha yung kopya ng CCTV eh. Ano yan, gagawin, bibigyan ka pa rin ng kopya nung mismong CCTV operator, no? Yung talagang lehitimo nag-ooperate ng CCTV. Ang ginagawa namin no, nung time na yan, para lang makakuha kami kaagad ng kopya, alam nyo paano? Yung aming cellphone. Sige, i-play mo dito sa ganitong oras. Ha? Sige, pas kukuha, ire-record mo doon sa cellphone mo. Ganun ginagawa namin no, para mayroon kami kaagad kopya. Kasi tiyak, matatagalan yung talagang authentic copy ng CCTV. No?
Dadalhin mo pa yan sa korte. Ha? Mag-o-authenticate kasi niyan, mga kaketchup, ay itong CCTV operator, no? Doon sa bar. Ha? Yan po yan. Eh, sabi niya, ipapa-authenticate niya. Eh, ipapa-authenticate niyo. Eh, ano mangyayari doon sa CCTV operator na nagbigay ng kopya kung sa CCTV man galing yun, ano? Eh, dapat ang ating kapulisan, no? Eh, bantayan ang seguridad nitong operator ng CCTV, lalo na itong bugaw, itong taong to. Bantayan nyo at naniniwala ako nanganganib ang buhay niyan, no? Eh, pinapa-verify daw kung nasampahan ng kaso. Ha? Alam mo kung saan isinampa yung kaso? Diyan sa Davao City RTC. Diyan isinampa. Eh, sabi nga ni Usec Castro, nako ha, sa Davao niyo pa isinampa yan ha. Pwede mo namang i-request na yung kaso na yan sa Davao RTC, pwede mong i-request dito sa Maynila. No? Pwede ka naman mag-motion eh, para mai-transfer yung kaso. Kung mag-prosper man yan, ipa-transfer sa Maynila. Medyo ano, magulo na ito nga nangyayari ngayon sa mga angkan ng mga Duterte. No? Itong si Pulong, nalagay sa iskandalo, no? Nambugbog ng bugaw. Dahil hindi yata nasyahan dun sa mga babaeng kinuha ng bugaw, no? Si Sara Duterte, <clears throat> may naghihintay na impeachment. Yung tatay naman nila, nakadetine doon sa ICC. No? Parang ano, parang may kaakibat na kamalasan ng mga Duterte. Ha? Kaya mga kaketchup, ha? Lalo na yung mga kababayan natin dyan, yung mga panatiko, no? Anuhan nyo ito. Tingnan natin, tutukan natin ito. No? Yung ano, yung CCTV operator, bantayan natin, kawawa naman ang buhay niyan. No? Kawawa ang buhay niyan, natitiyak ko. Saka ito nga nagsampa ng kaso, no? Kasi affidavit ito, mga kaketchup. Ito yung ganito kami kumuha ng ano eh, ng affidavit ng isang complainant, question and answer, mga kaketchup. No?
Ganon, ganon. Kaya ako naniniwala ako itong affidavit na to, eh baka ano ito eh. At malamang naisampa na to dyan sa korte, dyan sa Davao. At kung dyan pa rin sa Davao ang kaso na yan, naku po, baka ma-dismiss lang yan. No? Ang tao naman yan eh. No? Ang isip niya madaling mamanipula eh. Pag tinakot yan, no? Baka biglang bumitaw yan eh. No? Bumigay yan dun sa mga kaso. Duterte yan, mga kaketchup. Duterte. No? Pulong Duterte tumatakbong kandidato. No? Diyan sa Davao City. Eh, ano eh, madali lang pala magbayad ng ano, no? Ng mga babae diyan sa Davao. No? Dahil dito may bugaw nga eh, bugaw, bugaw. Ano bang nangyayari na sa mga pamilya Duterte? No? Eh, ito nga Kiki Duterte, yung kanilang kapatid, no? Kapatid sa ama. Eh, pinaiimbestigahan na rin dahil sa pagkakalat ng fake news, no? Sabi nga ni Kabitenyo Peace, yung Kitty nagkakalat ng fake news. Ano ba nangyayari sa inyo? Talagang ano, disoriented. Sabi ni Boss Pister, di wow. <laughs> Eh, ganun talaga, wow talaga. <clears throat> Chris Mabun, bili ka na ng tag-benteng bigas, boss. Wala pa dito sa Parañaque, kuya eh. No? Wala pa sa Parañaque. At kung meron, bibili kami niyan. Malaking alwa namin yan. No? Ito daw bigas nga, eh, sabi nga ni Sara Duterte, eh, ano, paraan ng pamumulitika at yung bigas daw ay hindi pang tao. Wala pang ang bigas dito sa Maynila eh, sa Parañaque. No? Sa Bisaya meron na, nag-uumpisa na, pero dito wala nang mabuting sasabihin ng mga Duterte pagdating sa mga programa ng gobyerno ngayon. Wala na. Bakit? Galit sila eh. Kasi yung tatay nila, yung tatay nila na pinakamamahal nila, eh nandoon nakakulong, no? Nakadetine sa ICC. Kaya ano tayo, magmatsyag tayo, bantayan natin, no? Sabi ni ano, Luis Navasero, tuloy, sabi niya, tuloy isang Naku po, hindi ko maintindihan ang ano, ang sinasabi niya. Shout out dun sa 171 na naka-tune in sa ating live, ano? At humihingi po ako ng paumanhin sa aking setup, ano? Eh, ano lang tayo, maliit na content creator lang tayo. At dun sa mga ano, no, sa mga nanonood ngayon ng ating content, subscribe naman po kayo para naman po ano, ma-update kayo sa ano, sa ating mga darating pang mga content. Mostly live po yung aking ginagawa eh. Tinatamad na ako mag-edit. Kaya minsan live, maririnig nyo naubo ko. <laughs> Hindi ko mapigilan maubo. Ganun talaga siguro pag nagkakaedad na. Hanggang sa muli po. Ako po ang inyong KaKetSap, kapatid, kaibigan at kausap. Salamat sa Diyos. Pag-ibig.